Ate!
Yan.
Kuya!
Hawaiian party. Wala.
Ayaw niyang pumayag ng nakaganon. Ate!
Ayan, oh.
Kwintas mo.
Andito po si Alan Kay. Oh, labas ang tiyan.
Bida.
Yay!
Saan, saan, saan? Ate!
Yan.
Kuya!
Hawaiian party. Wala.
Ayaw niyang pumayag ng nakaganon. Ate!
Ayan, oh.
Kwintas mo.
Andito po si Alan Kay. Oh, labas ang tiyan.
Bida.
Yay!
Saan, saan, saan? Saan tayo? Bebe, oh, ako, Lola. Baka mapaano si, si ma, ma,
Pogi, oh.
Halika!
Ayan. Attend tayo ng Hawaiian party Sa Casiguran.
Tignan mo yung legs mo. Oh, ba't nakaganan? Paano dapat?
Layo pa, no?
Pogi! Pogi!
Hindi ako yan.
Ay, sino to?
Sising.
Sino daw?
Ching! Chi! Ganda ng tit, ah! <laughs> Nawala ang tit ng dalawa. Anak ko, nawala na si Riker. Nalaglag yung ano, letter Y. Inang ina.
Alin ba gusto mo? Sandali, Rowan. Bawal pa kumain. Hindi. Kukuha. Bawal pa daw. Ayan ang gusto mo.
Hmm. Nawala yung pangalan ni Riker. Thaddeus Neo.
Mga nahuling crab.
Pakawala na daw eh, sabi.
Mamamatay kasi yan, oh.
Mamamatay yan, kawawa.
Babaho.
Wala, yun na, uwa.
Ayan, oh. Pinakawala na.
Huwag ka naman, di ba, Owen?
Ay, ang dami pala, oh.
Yung isa! Uy, bakit mo kinakain ng tinapay?
Yung isa kumakain?
Pati yung wala yun, Kuya Rojo.
Naku, patay na yung ano, mga crab na, oh.
Isa kumakain ng tinapay siya.
Wala nang galamay.
Kinain na nila.
Uy, kaganda naman yung isa.
Pinapain sa ano yan eh, sa fish.
Fish.
Ito nga maganda. Sino gusto makakita ng...
Iyan, kakagatin niya awan. <laughs>
Pwede nga.
Pinakawala na.
Meron nun dun, ang laki.
Yung isa kumakain ng tinapay doon, no?
Yun o, ang layo na.
Na! Siyang! Yung kayo naman!
Ang laki.
Yung isa siyang!
Eight na doon, eight na.
Siyang! Yung isa!
Ayun, Chichi, oh, ang ganda, oh.
Doon, no? Tinapay.
Oh, kain na kayo. Busy na, kanya-kanyang picture. <laughs> Ang mga tropa.
Ang gagalaw.
Kanya-kanyang picture. <laughs>
Ay!
Harap! Sabi ko, kat luk luk lukso ka dapat.
Ayun, oh. <laughs>
Ano wrestling?
Oh, puray mo tanang gani. Alright.
Dito po rin yung kaya niyo. Baka na ano? Ali talan mo yung kaya bewang tas lukso ka. Baka na ano ko talak. Ay! Pago! Ng password ah! Why? Dapat bata! Kaya ko daw.
Ayan, no. Sarap mag-beach dahil wala nang i ano ngayon. Walang araw. Oh. four ten na ng hapon. Ganyan lang ang panahon nga eh. Simula kanina umaga, makulimlim. Kaya hindi ka talaga iitim.
Wala, grabe!
Yan, mami. Yan ang mga sa akin. Magsasalita ka. Ayan.
Ah, muna.
Kagandahan siya.
Okay. Oh!
Yan ang labanan.
Kakalimutan manood ng Eat Bulaga. <laughs> Yan, kita-kita po tayo sa susunod na linggo sa Eat Bulaga. <laughs> Ayan, no. Pictura na po ang mga ano, mga umattend ng Hawaiian party sa Casiguran. Ayan. Nenay. Wow. Ano ba? Mm, bango, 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 bango. Ay, ano hinahawakan niyan? <laughs> Oh. Birthday mo ngayon, oh. No, Hawaiian na. Ang daming bisita. Hmm. Nyo, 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 nyo. Oy, aba, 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 umiyak. Walang iyak. Oo. Oo, oo. Oh no, tinitingnan mo yung dede ka? Ah? Ano? Iya. Ah? Sleep na. Mm. Oh. Ayan, ayan, ayan. <clears throat> Oh, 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 oh. Mm, mama, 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 mama. <laughs> Ah.
Honey. Honey, honey.
Oh, no. Ay, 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 ay.
Kabunay.
Mentas, mentas, ay, ay, shoot mo yan.
Kabunay.
<laughs> Kaya mo naman. Chik!
Ay, ah.
<laughs> Ayan! <laughs> Uy, ano yan?
Oh, no.
Ah, ah.
Dang. Ang pogi, ah. Pogi mo na. Allah.
Na! Ano yan? Ano yan?
Allah, ayaw, ayaw, ayaw.
Alis natin, dali baka ma...
Kasi baka masugatan.
Baka masakal.
Masakal, sakal.
Bunay-nay! Oh.
Kakainin mo kaya? Kakain ba yan ng pansit?
Ay, huwag. Ma-oil yun.
<clears throat>
Bawal na batang oil.
Oo, ma mahina pa ang tummy.
Ano? Asan yung car niya? Asan ang car? Nene, yun oh. Ang car mo, no? Oh, eh! <laughs> Oh, yeah! Oh, yeah!
Ano? Susunod na punta rito, ikaw naman ang bida. Ikaw na maguyit na. Ya! Ya! Iya! Bida na yan, ah. Iya! Iya!
Naynay! Oh, Naynay!
Hmm.
Eh. <laughs> Smile daw, Naynay.
Jadi, jadi. Hmm. O yun, oh. <laughs> Nahawakan yung kelej ko. Kelej ka na, no? Ginawa ka ng kelej ko? Hmm? Ah, antok na. Ayan si Kuya, oh. Hmm.
Torete.
Wala. Wala pa.
Bahala ka dyan.
Yung sinuot mo, ha? Mag-swimming ka na naman.
Swimming na naman to si
Ang baby boy.
Yung brief na basa ang suotin mo.
Boktoy.
Ang baby boy.
Yan, good morning! Casapsapan. Yan, nagpakita na yung araw. Awa ng Diyos. Meron pa naman kami isang araw rito. Bukas po, po kami uuwi. Ayan. Silay tayo ng araw. Kalmado. Low tide na po yung ganitong oras eh. Kagabi high tide. Medyo hanggang doon ang tubig kagabi. Tutuloy na siguro ang araw. Medyo, pero makapal-kapal pang ulap eh. Oh. Ng kaunti pang gising. Lalakad-lakad lang tayo. Gawa nga ano ko. May mga sugat ako sa paa. Kailangan natin i-cure dito sa mga Alala ko nung ano kami sa Bicol. Dinadala kami ni Mama doon sa San Lorenzo Beach. May restaurant lugar. Babad mga dalawang oras, uwi na. Malapit lang po kasi sa Tabaco yun eh. San Lorenzo Beach. Madalas po kami doon.